Ako si Dex, OFW sa Japan. Tara, samahan mo ko. Hi guys! Ngayong araw nga pala ay magwi-withdraw ako ng pera. Dahil sumahod na tayo, titreat ko naman yung sarili ko. Gunma Bank pala yung gamit naming bangko dito sa Japan. At ayun, pagbukas ko ng pinto, may sumalubong sa aking anghel. Medyo nahihiya-hiya pa ako dyan kasi gusto niya magpa-picture sa akin. <laughs> Eh syempre, sino ba naman tayo para tanggihan, di ba? O siya, sige na, kunin ko number mo mamaya. Dito nga pala guys, hindi ka naman mahihirapang mag-withdraw kasi meron silang English guide. Kaya basic lang kung tutuusin. Ako nga, di marunong bumasa ng kanji, pero nakaka-survive pa din. Pinasok ko na pala dito yung naglalabas ng pera. Inunahan ko na, baka pasukin pa ng iba. Saka balita ko guys, may mga bagong bills ngayon. Sanlapad, saka 1,000. Kaya excited din ako makita. Sa mga nagtatanong kung magkano sinasahod dito sa Japan, saka na tayo magsahod reveal. Di man kalakihan pero masasabi mong goods pa din. Fast forward, binibilang ko na pala yung winidraw kong pera. Eh ganito tayo eh. Ako lang ba yung nagbibilang pagtapos mag-withdraw? <laughs> Ikaw din, di ba? Pinoy tayo eh. Matik yan, sabihin mong hindi. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-apply ka na din para sabay tayo sumahod ng lapad-lapad. Baka kasi tinatamad ka lang kaya hindi matuloy-tuloy yung apply mo. Inamoy-amoy ko na din pala yung bagong labas na pera para hindi ko makalimutan. Fast forward, alam kong naiinip ka na eh. Papunta na pala ako ngayon sa mall. Sa Aeon Mall nga pala ako nagpunta kasi dito marami kang pagpipilian. Dito na lahat ng mga kailangan mo kung tutuusin. Kaya tara na dito magpalamig. Usapang palamig, bigla akong na-miss yung Mango Graham Shake dyan sa Pinas. Kaya naman pagpasok ko, napa-order ako dito sa may Karen Shake. Tara, tikman na natin. Pagkatikim ko nga, siguro mga nasa 7 out of 10. Mas masarap pa rin talaga yung mga shake dyan sa atin sa Pinas. Pagtapos ko nga at nakita ko tong chair massage, dahil iba't iba ang tsura nito dyan sa atin, sinubukan ko na din. At na makapag-relax paminsan-minsan dahil nakapagod din naman talaga maging masipag. <laughs> Kaya minsan, gusto ko na din talaga pumetiks. Nagpasok na rin pala ako ng coins dito guys. Sa 300 yen mo, may 12 minutes ka na rin. May monitor na din pala to at ikaw na bahala pumili kung anong gusto mong posisyon. Napasarap talaga ako sa higa ko dyan. So paano guys, hanggang dito na lang, huwag kang mawawala sa next video. Kung nagustuhan mo ang video na to lods, pa-follow naman. Konti pa man tayo ngayon pero balang araw dadami rin tayo. Diyan eh, domo arigato.